Sa video natin ngayon, i-compare natin ang Spocket at C J Dropshipping, dalawa sa mga pinakasikat na tool sa mundo ng dropshipping. Tatalakayin natin kung alin sa dalawang mas bagay para sa'yo. I-cover natin lahat ng gusto mong malaman mula sa features, ease of use, pricing, at kung gaano kaganda yung performance nila. At sa dulo ng video na to, magkakaroon ka ng malinaw na idea kung alin ang tamang tool para sa'yo at higit sa lahat para sa dropshipping business mo. Unahin na natin yung product sourcing at supplier networks. Ang Spocket ay nakafocus sa pag-source ng high-quality products mula sa U S at E U suppliers. Perfecto para sa mga businesses na inuuna ang quality at speed. Ang mga suppliers sa Spocket ay dumadaan sa isang mahigpit na vetting process para i-make sure na ang mga sellers ay high quality at reliable. Kasama dito ang sample testing at interview sa suppliers para ma-make sure na kaya nilang i-deliver yung mga pangako nila when it comes sa quality ng produkto at shipping reliability. Para sa dropshipping business na gustong mag-build ng long-term relationship sa suppliers at mag-foster ng customer loyalty, ang mataas na standards ng Spocket at ang relatively mas malapit na geographical location nito ang dahilan kung bakit ito ideal na platform. Tas ang niche-based catalog system ng Spocket ay tumutulong sa sellers na makahanap ng mga produktong swak sa specific markets. Perfect kung ang target mo ay isang very particular demographic dahil curated ang selection nila. Hindi lang nito pinapadali ang product sourcing, pero nakakatulong din ito na ma-maintain ang consistent na brand image. Pwede mong i-filter ang mga products na align sa theme and values ng store mo. Ngayon, i-compare natin to sa C J Dropshipping. Yung C J Dropshipping naman ay may mas malaking pool ng suppliers. Karamihan ay nakabase sa China. Kahit na may perception na mas mura at minsan lower quality ang mga Chinese products, ang realidad ay malaki na ang improvement ng manufacturing sector ng China in the past years. Tinatap ng C J Dropshipping ang network na to, na nagbibigay ng napakalaking range ng products sa mas mababang presyo. Dahil dito nakakapag-secure ang sellers ng mas magandang profit margins, lalo na para sa mga businesses na nasa competitive markets kung saan mas mataas ang price sensitivity. Tas yung sheer variety of products sa C J ay nagbibigay ng mas malaking flexibility sa product sourcing na crucial para sa mga businesses na gustong i-diversify ang kanilang inventory. Isa sa standout features ng C J Dropshipping ay ang customization options nito. Hindi lang mura ang mga produkto, pwede mo pang i-customize gamit ang print-on-demand services ng C J. Pwedeng lagyan ng logo, colors, at kahit engraved messages ang products para mas optimized. Para sa mga businesses na gustong mag-stand out gamit ang unique product line, ang C J Dropshipping ay nagbibigay ng unparalleled customization na hindi kayang tapatan ng Spocket. Ang customization na ito ay pwedeng ma-extend hanggang sa packaging. Pwedeng magdagdag ng thank you notes or branded packaging para sa mas personalized na unboxing experience. Malaking tulong to para mag-iwan ng magandang impression sa customers at makapag-boost ng repeat purchases. Isa pang malaking factor na dapat i-consider ay ang shipping at logistics. Sa mundo ng dropshipping, ang bilis ng shipping ay pwedeng makaapekto o makasira ng customer experience. Dito may competitive advantage ang Spocket, lalo na kung ang target market mo ay nasa U S or Europe, dahil ang E U to U S supplier base ng Spocket ay napakabilis. Ang shipping times ay maaaring umabot lang ng two to five days. Ang fast shipping ay pwede rin gamitin bilang selling point, na nag-a-allow sa business mo para makapag-charge ng premium sa products or mag-offer ng express shipping options para maka-attract ng mas maraming customers. Pero always remember na dahil mas mabilis ang shipping at mas mataas ang quality ng product sa Spocket, kadalasan ay mas mataas din ang cost of goods compared sa ibang platforms, lalo na sa C J Dropshipping. Ibig sabihin, habang nag-o-offer ka ng mas magandang shipping experience, pwedeng mas maliit na ang margins mo. Maliban na lang kung ang target market mo ay premium customers na handang magbayad para sa quality at mabilis na delivery. Pero kahit hindi kasing bilis ng Spocket ang C J Dropshipping para sa karamihan ng products, malaki na rin ang improvement nila sa shipping logistics sa mga nakaraang taon. Habang yung shipping times para sa items mula sa China ay karaniwang nasa ten to thirty days, nag-establish na ang C J Dropshipping ng Global Warehouse Network, kasama ang mga warehouses sa United States at Europe. Dahil dito, ang ilang products ay pwedeng ma-ship sa loob ng two to seven days, na nagbibigay ng mas maraming flexibility sa dropshippers. Kung may high demand products ka, pwede mong i-pre-stock ang mga to sa C J's U S or European-based warehouses. And this way, mas mabilis ang delivery nang hindi mo kailangang magbayad ng mas mataas na cost na karaniwan sa ganitong suppliers. Nag-o-offer din ang C J Dropshipping ng iba't ibang shipping methods like C J Packet, E-Packet, D H L at iba pa. Ang mga options nito ay nag-o-offer ng iba't ibang shipping speeds at costs sa kanilang customers. Sobrang useful nito kung ang store mo ay may iba't ibang customer demographics na may iba't ibang expectations pagdating sa shipping. For example, may mga customers na mas inuuna ang lower pricing kaysa mas mabilis na shipping. Pero yung iba naman willing magbayad ng extra para sa quicker delivery. Ngayon na napag-usapan na natin yung ibang features, punta naman tayo sa pricing models at kung magkano ang kailangan nyo para i-run ng bawat isa. Pagdating sa pricing, ang Spocket ay gumagamit ng subscription-based model na may plans mula forty dollars hanggang mahigit three hundred dollars per month. Every plan ay nag-a-allow para makapag-import ka ng set number ng products sa store mo. At ang higher tier plans ay nagbibigay ng access sa mas maraming products at premium features. For example, ang starter plan ay nasa forty dollars per month at pwede kang mag-import ng hanggang twenty-five products, while yung Empire plan naman ay nasa one hundred dollars per month at nag-a-allow para makapag-import ka ng hanggang ten thousand products. Kasama na rin dito ang additional benefits tulad ng Amazon at eBay integration. Kahit na mukhang disadvantage ang subscription model sa mga bagong sellers, lalo na kung i-compare sa C J Dropshipping na completely free model, ang value ng Spocket ay nasa quality ng mga suppliers nito. Yan ang isa sa mga bagay na dapat mong tandaan. Aside from that, kung balak mong i-scale agad yung business mo, ang Spocket's Unicorn Plan ay nasa three hundred dollars per month. Nagbibigay ito ng mas mataas na product limits at priority support, kaya magandang option to para sa mga established enterprises. Kung titignan naman natin yung C J Dropshipping kumpara sa Spocket, medyo iba ang approach nila. Ang C J Dropshipping ay gumagamit ng pay-as-you-go pricing model, kaya mas appealing to para sa mga businesses na nagsisimula pa lang.
Walang monthly fees or minimum order quantities maliban na lang kung custom or print-on-demand products ang pag-uusapan. Ang babayaran mo lang ay product cost at shipping cost. Walang iba. Nakakatulong ang model na to na mabawasan ng upfront costs. Kaya ang mga bagong businesses ay makakapag-focus sa pag-scale ng hindi gaanong pressured sa pagbabayad ng subscription fees. Pero ang malaking trade-off nito ay ang shipping times na maaaring mas mabagal at yung mga products, kahit mas mura, ay maaaring hindi kasing taas ng quality na ino-offer ng Spocket. Para sa mga businesses na price-sensitive or nasa highly competitive markets, mas bagay ang model ng C J Dropshipping, lalo na kung ang target market nyo ay nasa cost-conscious consumers. Ngayon, pag-usapan naman natin ang scalability at business growth para sa dalawang platforms na to. Ang scalability ay isang critical na factor na dapat i-consider pag nag-ooperate ng dropshipping business. Parehong may features ang Spocket at C J Dropshipping na nakakatulong sa pag-scale pero magkaiba ang paraan nila. Ang Spocket ay dinesign para sa mga businesses na gustong mag-scale agad habang minemaintain yung mataas na kalidad at customer satisfaction. Ang seamless integration nito sa Shopify, WooCommerce at iba pang e-commerce platform ay nakakatulong para mas ma-manage ng maayos ang operations habang lumalaki ang business. Ang Spocket ay may real-time stock updates, kaya hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa overselling ng out-of-stock products na usually nagiging reason ng canceled orders or unhappy customers. Para sa mga businesses na gustong mag-scale ng hindi sinasacrifice ang quality or customer experience, ang Spocket ay isang reliable platform na may high quality at malakas na customer support, lalo na sa mas mataas na subscription tiers. Pero yung C J Dropshipping ay nagbibigay ng mas flexible na scaling solution dahil pinapayagan ng C J ang bulk importation ng products. Madali ka makakapagdagdag ng maraming items sa storefront mo. Perfect para sa mga businesses na gustong i-diversify ang product offerings nila. Bukod pa rito, ang customization options ng C J tulad ng private labeling at customized packaging ay nagbibigay daan sa businesses na mag-create ng unique na brand identity. Ang inventory management ng C J Dropshipping ay slightly less sa automation compared sa Spocket, kaya pwedeng magkaroon ng inefficiencies kung mag-scale ka ng masyadong mabilis nang walang enough systems. Pero isang advantage ng C J pagdating sa scalability ay ang personal agents para sa mga high-volume sellers. Ang mga agents na to ay nagbibigay ng personalized support para tulungan ang mga businesses na i-manage ang supply chain nila, i-resolve ang issues, at i-streamline ang operations. Napaka-useful nito lalo na para sa malalaking businesses na may complex supply chains or nagmamanage ng multiple stores. Pagdating naman sa customer experience, malaking consideration to. Ang mga shoppers ay nag-expect ng fast shipping, quality products, at seamless buying process. Lahat ng to ay nakakaapekto sa reputasyon ng store mo at sa customer experience. Ang Spocket ay stand out pagdating dito dahil sa feature nitong branded invoicing, kung saan pwedeng idagdag ng sellers ang kanilang logo, contact information, at personalized messages sa kanilang invoices. Nagdadagdag to ng layer ng professionalism at nakakatulong sa pag-build ng brand loyalty dahil nararamdaman ng customers na nakakatanggap sila ng produkto mula sa isang dedicated brand, hindi lang generic dropshipping store. Para sa mga businesses na nakafocus sa customer experience, ang branded invoices ay pwedeng maging game changer na nagpapataas ng perceived value ng store mo. Ang C J Dropshipping naman ay hindi nag-o-offer ng branded invoicing bilang standard package.
Pero nagbibigay ito ng mas malawak na option sa customization ng products mismo, kabilang na ang print-on-demand services at custom packaging. Kahit wala ang branded invoicing feature, binibigyan naman ng C J ang sellers ng mas maraming chance na i-customize ang produkto at packaging, na tumutulong para makapag-create ng mas unique at memorable na customer experience. Isa pa sa mga mahalagang bagay na dapat i-consider ng mga ganitong platform ay ang long-term profitability. Kapag pinag-uusapan ang sustainability ng business mo, malaki ang nakasalalay sa factors tulad ng product cost, shipping times, customer retention at scalability. Ang Spocket ay mas bagay para sa mga businesses na tumatarget ng premium customers na nagva-value ng fast shipping at high-quality products. Kahit na mas mataas ang upfront cost dahil sa subscription model nito, mas malaki naman ang potential return on investment kung makakabuo ka ng loyal na customer base na pinapahalagahan ang premium experience. Pero ang C J Dropshipping ay mas mababang product cost at flexible pricing, kaya mas ideal to para sa short-term profitability, lalo na kung ang business mo ay nasa price-sensitive market. Ngayon na napag-usapan na natin ang parehong platforms, kanilang features at kung paano sila gamitin. Papakita ko naman sa inyo kung paano sila matatry. Ang una mong gagawin ay click ang link sa description ng video na to. Kapag na-click mo na yung link para sa Spocket, pupunta ka sa page kung saan pwede kang gumamit ng fourteen day free trial. Click mo lang yung button na to. Tapos mapupunta ka dito sa page kung saan pwede mong kunin ang free store na kasama nito ngayon for only one dollar and ninety-nine cents. Or pwede mong ituloy na lang yung setup. Kapag natapos mo na yan, magbibigay ka ng konting information about sa type ng business na gusto mong simulan. Mapupunta ka dito sa page kung saan pipiliin mo kung anong klaseng suppliers ang hinahanap mo. Matapos, mapupunta ka sa pricing range kung saan pwede kang pumili ng pricing tier na gusto mo. Kapag nakapili ka na, i-enter mo lang ang personal details, credit card information, at ready to go ka nang magsimula sa Spocket. Kung gusto nyong magsimula sa C J Dropshipping, make sure na gamitin nyo yung link sa description. Kapag kinlik nyo yung link na yan, mapupunta kayo sa page kung saan pwede nyong i-install directly sa Shopify store nyo. Ibig sabihin, pwede nyo nang simulan agad gamitin yung integration na to. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Huwag kalimutang mag-comment sa baba kung alin sa dalawang platforms or services ang mas prefer nyong gamitin. Or kung nasubukan nyo na ba tong mga to dati. I-like ang video at mag-subscribe for more content like this. Takits tayo sa susunod!